Lord, so ngayon, no, um, dito sa atin, sa mundong ito, bakit ang tao hindi makontento sa mga bagay na meron sila? Instead, gusto pa nilang madagdagan. Marami ring mga tao, no, na mas pinahalagahan pa yung mga bagay dito sa mundong ito kung, kung saan sila ay nakukontento sa mga bagay na natanggap nila sa ating Panginoon. Kahit pa may mga opportunity, no, na magandang mga opportunity para sa kanila, pero nililet go nila yon para lamang makontento sa mga bagay na matatanggap nila. Pero marami pa rin mga tao, no, na mas pinupokus pa rin, no, na makamit ang pinakamarangyang buhay. Kahit andyan na sa kanila yung mga kayamanan, mga anuman, hindi pa rin nakontento, kundi dadagdagan pa rin nila. Yung iba naman nagiging mayabang. Sa simula, marami ring mga tao, no, na mapagkumbaba sa simula. Pero nung dumating ang lahat ng mga yaman sa kanila, yung mga bagay na ito, kayamanan, salapi, ganito, ganyan, maraming mga tao, no, na nababago. At nag-iiba ang ugali at nag-iiba ang pag-iisip. Sa daling salita, nagiging alipin sa salapi. Bakit ganito ang tao? Mas pinahalagahan natin yung mga bagay na hindi natin mapapakinabangan na habang buhay. Kasi dito sa mundong ito, temporary lang tayo. Pero ito pa rin yung mga tao, ito pa rin yung mga dinidesire lagi ng tao. Dito sa mundong ito, ang ating Panginoong Jesucristo sa panahon niya noon, bumaba siya. Hindi mo talaga siya mapakitaan o makitaan, no, na gusto niyang yumaman dito sa mundong ito. Nagnegosyo, nagpapayaman, hindi. Kundi tubusin ang mga tao. Pero tingnan mo mga tao ngayon. Instead na babalik sa ating Panginoon, susunod sa kalooban sa Panginoon, tinahak ang ibang landas. Landas ng negosyo. Landas na magkaroon ng pera. Kasi mas sinusunod nila yung mga kasabihan ng mundong ito. Time is gold. Money is everything. Money is life. Alam nyo ba yung mga kasabihan na yan? Basura talaga yan. Pagdating ng araw, akala mo, pagdating ng araw, yan yung magpapahamak sa'yo. Yan yung maghahatol sa'yo. Yan yung gagamitin sa'yo upang paghatol sa'yo para mapatunayan, no, na ikaw ay mabuti. So mag-ingat po tayo sa bawat dinidesire natin. Kasi minsan, kung ano man yung ninanasa ng ating puso, yun yung magpapaligaw sa atin.
Kaya bakit ganito ang tao? Tapos marami ring mga tao, no, na didikit talaga sa mayaman. Mahirap na tao, kahit pa matanda na yung mga tao na yan, basta may pira, habol nila yun. Lalo na mga kadalagahan ngayon, mga kababaihan. Kumakapit doon sa mga foreigner for the sake of money. Yung mga tao talaga ngayon, dahil nga sa kahirapan, ang tao, hindi na nila alam kung ano ang tama at mali. Sa oras na ang isang tao, binubulag na ng salapi. Ganyan talaga ang katotohanan dito sa mundong ito. Kaya mag-ingat po tayo sa bawat dinidesire ng ating puso. Sa mga bagay na gusto nating makamit o maabot. Kasi maraming mga tao na laging nag-i-encourage sa bawat tao rin na abutin mo ito, mga pira na ito, abutin mo mga pangarap mo. Pero never nila talagang dini, dinidiscuss or sinasabi na mag-focus ka sa Panginoon. At ang mga bagay na ito, idadagdag lang ng Diyos. Sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, di ba? Seek the kingdom of God first, and all these things shall be added to you. Will be added to you. Pero hindi yan dito sa mundong ito. Dito sa mundong ito kasi, kung ibibigay sa iyo ng Panginoon yung mga bagay sa iyo, ng mga mundong ito, sa, ang mga bagay sa mundong ito, ibibigay yan sa iyo, alam ng Diyos na hindi yan magiging iyo habang buhay, kundi temporary lamang. Kaya hindi niya ibibigay yan sa iyo, kundi doon yan sa kanyang kaharian. May inihanda ang Diyos na kasaganahan para sa buhay ng tao, sa mga taong sumusunod sa Diyos, sa mga taong may, may takot sa Diyos, naglilingkod sa ating Panginoong Jesucristo. Hindi yan dito sa mundong ito, kasi dito sa mundong ito, hindi mo yan mapak- mapakinabangan habang buhay, kundi temporary lamang. Kasi marami sa atin dito, no? Kung kinsino pa yung mga mahirap at walang-wala at hikaos din sa buhay, kapos, sila pa yung magpapakita na kunwari mayaman at mapira. At meron ding mga tao na mga mayayaman magpanggap din na mahirap. So mag-ingat po tayo, no, sa bawat nating galaw. Kasi lagi niyo tatandaan, temporary lang talaga tayo dito. I-focus niyo talaga ang Panginoong Jesucristo.
Kahit gaano mo isipin, kahit sa akin, kahit gaano ko isipin, hindi ko talaga kaya no na magpayaman talaga ng todo or yayaman talaga ng todo. Maabot lang yung mga target ko ng buhay, sa buhay na ito, ganito, ganyan. Stop na ako. Hindi yan para sa akin. Inilaan ko yan para sa pamilya ko. At sa darating din ng araw na mag-stop ako kasi ipagpatuloy ko ang paglilingkod sa Diyos. Yung natitirang buhay ko. Kasi alam ko, darating yung araw, lilipas ako. Ilang taon mula ngayon, wala na ako. So lahat ng his, lahat ng pagsisikap ko dito sa mundong ito, mababaliwala lang yan. Lahat ng pinaghirapan mo, iiwan mo yan. Pero pinupokus ko ang aking Panginoon kasi alam ko na yan ay hahantong sa buhay na walang hanggan. Pero kung ipopokus natin ang mga bagay sa mundong ito, na lahat na lang ng desire ng puso mo, mga kayamanan sa mundo, pagpapayaman, abutin yung lahat ng mga pangarap mo, lahat, pinagsikapan mo na lahat, todo-todo, nakalimutan mo na ang Panginoon, diyan nagkakasala ang tao. Dahil nga binubulag na talaga siya ng kanyang puso, ng kanyang desire na puso. Naliligaw na ang tao sa ganun na sistema, ganun na paraan. Kaya mag-ingat po tayo. Minsan lang tayo dito sa mundong ito, huwag niyo pong sayangin. Lilipas tayo dito sa mundong ito at hindi tayo magtatagal. Lagi niyong tatandaan, haharap tayo sa Diyos. Isa-isa. Yung mga tao dito sa mundong ito, mga kamag-anak mo, anak mo, pagdating ng judgment sa paningin, sa harap ng Panginoon, sa, sa harap ng Diyos, wala talaga kahit isa niyan na tutulong sa iyo. Kaya, walang ibang tutulong sa iyo kundi ang ating Panginoong Kristo. Kung buo tayong naglilingkod sa Kanya, pagdating ng araw, siya mismo ang magsasabi na lingkod ko yan. Pero kung ang Panginoong Kristo, nakalimutan natin dahil nga lagi nating dinidesire ang mga bagay sa mundong ito, nakalimutan na natin siya, nakalimutan natin ang ating Panginoon. Pagdating ng araw, i-deny ka niya. Kasi hindi ka niya kilala. Kaya nga sinasabi dito, no, yung may sampung virgin, ang mga, yung sampung virgin, yung lima doon is matuwid, yung lima doon is hangal. Yung lima is naiwan, kumakatok sila, sinabihan sila, hindi ko kayo kilala, umalis kayo. Yan yung sinasabi ng ating Panginoon Kristo dito sa Mateo.
Yung sasabihin ng ating Panginoon Kristo pagdating ng araw, I never knew you. Paano kung darating yung araw na gusto mo nang kumatok, gusto mo kumatok ka na pa kumatok sa Panginoon, pero darating yung araw, sasabihan ka ng ating Panginoon Kristo, I never knew you. Hindi kita kilala. Hindi ko kayo kilala. Anong mangyayari sa iyo? Yan ang pinakamasaklap. Sa oras na i-deny ka ng ating Panginoon, maniwala ka sa akin, hindi maganda ang patutunguhan mo. Ganyan ang mangyayari sa atin dito kung mas pinupokus at pinapriority natin na makamit ang mga bagay sa mundong ito at dahil dyan, nalimutan na natin ang Diyos. Ang bawat bagay may kabayaran yan. At ang kabayaran niyan, either buhay na walang hanggan or kamatayan. Kung matuwid yung ginagawa mo, sumusunod ka sa Diyos, hahantong yan sa buhay na walang hanggan. Pero kung hindi ka naman kinalulugdan ng Diyos, yung mga ginagawa mo ay siyang kinapuutan pala ng Panginoon. Anong mangyayari sa iyo? Ilalayo ka niya sa presensya niya. Kaya mag-ingat tayo dito sa mundong ito. Habang nandito tayo, pagsikapan natin no, na maabot natin ang ating Panginoong Kristo. Habang matawag pa natin siya, tumawag tayo. Tumawag tayo. Habang nandyan pa siya, maabot pa natin siya, abutin natin siya. Kasi darating yung araw, baka darating yung araw, tapos na ang lahat. Kasi yung katawan natin, pintuan ito. Pag ito ay magsara, tapos na. The race is over. Tapos na talaga. Kaya huwag kayong masyadong masilaw sa mga sasakyan, kayamanan, or ano man dito sa mundong ito na siyang na siyang naghahantong sa iyo upang ikaw ay magiging mapagmataas, nagiging hambog, or ano man dahil sa mga bagay na meron ka na wala sa iba. Kasi baka pagdating ng araw, yan yung mga bagay na siyang dahilan upang ikaw ay magkakasala at mapaparusahan. Kasi yun yung mga dahilan din na ikaw ay mapapalayo sa Panginoon. Sa ganong paraan, ikaw ay mahatulan ng kamatayan. Kaya mag-ingat po tayo. Minsan lang tayo dito sa mundong ito. Minsan lang tayo mabubuhay. Huwag nating sayangin. No? So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat. And God bless everyone.